Mm. Hi guys! Samahan niyo ako sa isang napakasolid na merienda na aakalain mo ba na makakabenta ng isang libong saging at sa isang araw lang yan. Dito lang to sa malapit sa nine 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 Mall, nakatabi lang ng police station, then yung sa kabila naman yung Lucky Chinatown Bazaar. Ito ang Eileen's Merienda na two years na daw nakapwesto dito at open daw sila everyday from six A M up to six P M. Actually guys, ito yung nakakuha ng atensyon ko itong ginagawang maruya. Ang tagal na rin kasi nung last na nakakain ako nito. Plus, yung ginagawa nila ang lalaki ng size. Nagulat nga ako nung sabihin nila na twenty-five pesos lang daw ang isa nito. O diba, napakamura lang para sa laki ng gawa nila. Tapos nilalagyan pa nila ng asukal to. At syempre hindi lang magtatapos doon, meron din sila mga turon, banana cue, lumpiang toge, at pati na rin donuts. Alam nyo ba ang sabi nila nakaka five hundred pieces daw sila ng saging at sa isang araw lang yan. Then ang pinakamalakas naman daw nila six hundred pieces ng saging. Pero guys, ito pa isang gumulat sa akin dahil nung December daw naka one thousand pieces sila ng saging at sa isang araw lang yan. Patunay nga lang talaga na tayong mga Pilipino sobrang hihilig sa mga merienda. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin.
Try natin tong maruyang nahanap natin dito sa may labas ng nine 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 tsaka one six eight. Sobrang laki. Mainit-init pa, bagong luto lang. Aray ko. <laughs> Ayan. Ayan. twenty-five pesos lang to. Marami silang binibenta dito. Banana cue, turon, maruya. May toge pa sila, donut. Tapos napakamura lang. Try na natin, ha? Mm. Sarap. Dami kasing asukal eh. <laughs> Oh, init. Mm. Mm. Ang sarap, bagong luto. Yun yung perfect eh. Yung medyo napapaso-paso pa pa eh. <laughs> Ang sarap. Ang sarap nito. Sulit nito para sa twenty-five pesos ha. Mm. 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 Sarap. Sa donut nila may dalawang klase sila. Itong isang pahaba at saka itong pabilog. Parehas sampung piso lang to. Alam nyo ba, ang nabebenta nilang ganito sa isang araw, two hundred twenty pieces. Sobrang dami. At nauubos nila lahat yan. Every day. Sobrang mura nito, sampung piso lang. Magrereklamo ka pa ba? Sa dami ng nagtaas na presyo ngayon. Sobrang mura na nito. Hmm? Mm. Malambot naman siya. Alam niyo yung mga donut sa bakery? Ganun. Wala naman dapat i-expect dito eh. Masarap naman siya. Masarap siya para sa price din niya. Sampung piso lang eh. Mm. Hmm?
Mm. Tignan nyo naman yung turon nila. Sa sobrang hindi nagtitipid, sobrang daming asukal. Ayan, sa mga naghahanap ng sobrang daming asukal at mahihilig sa matatamis, ayan, nandito. May choices kayo kung gusto nyo maraming asukal, meron sila. Pag konti lang, meron din naman sila. Turon sa kanila, twenty pesos lang. Ayan. Taba! <laughs> Imagine guys, nakaka six hundred pieces sila ng saging sa isang araw. Sobrang dami <laughs> nun. Nag-open sila dito six A M up to six P M. Every day silang open dito. At nung December, nakaka one thousand pieces daw sila ng saging. Dahil kasi magpapasko nun eh, diba? Ngayon, ordinary day nila, nakaka five hundred pieces sila ng saging. Tapos pinakamalakas nila, six hundred pieces. Mm. Turon. Mm. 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 Ang lalaki pa ng saging nila. Sarap na pang merienda. Oh, di pa tayo natatapos. Meron pa tayong banana cue. Tatlong peraso, twenty-five pesos. Napakamura. Ewan ko na lang kung hindi ka pa mabusog dito. Diba? Mm. Mm. Dito tayo sa maraming asukal. Mm. <laughs> Mm. Pinagigitnaan sila ng nine nine nine, Police Station, tsaka Lucky China. Andito lang sila sa labas.
So yun lang guys, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!